Kamusta na kayo mga monyo? Susubukan lang muna nating mag-record gamit ang cellphone. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang matanda na nakaramdam ng matinding pagnanasa sa kapitbahay niya na sexy na, yummy pa. Ipinalabas ito noong twenty fourteen na pinamagatang Gemma Bowberry. Si Emmanuel Francisco ay isang matandang lalaki na nagmamay-ari ng isang bakery shop sa maliit na village. Kasama niyang naninirahan dito ang kanyang asawa at anak. Isang araw, nasunog ni Emmanuel ang mga tinapay na niluluto niya. Tinanong ng asawa niya kung bakit wala siya sa sarili. Sumagot si Emmanuel na nag-aalala siya sa kapitbahay nila dahil kamamatay lang ng asawa nito. Nagtungo si Emmanuel sa bahay ng kapitbahay nila na si Paulo Doria para kamustahin ang kalagayan nito. Naabutan niya ito na sinusunog ang mga gamit ng yumao nitong asawa na si Gemma. Napansin ni Emmanuel ang isang diary na pagmamay-ari ni Gemma at dinala niya ito sa kanilang bahay. Habang binabasa niya ang diary ay naalala niya ang nakaraan. Mahabang flashback to. Pagkatapos ng kasal ni Paulo at Gemma, lumipat sila sa isang lugar upang magsimula ng simpleng pamumuhay. Doon nga ay naging kapitbahay nila si Emmanuel. Sa unang pagkikita pa lang, nabighani kaagad si Emmanuel sa kagandahan ni Gemma nang bumili ito ng tinapay. Kasi nga naman, yummy. Isang araw, sinundan ni Emmanuel ang aso nila na nakawala. Aksidenteng nagkita sila ni Gemma dahil inilalakad naman nito ang kanilang aso. Dito sila nagkakilala at naging magkaibigan. Kinagabihan, nagpunta si Paulo sa bahay nila Emmanuel upang magpatulong dahil nagloko ang kuryente nila. Nagpunta si Emmanuel at ang asawa niya sa bahay nila Paulo para tulungan sila na ayusin ang kuryente. Habang nag-uusap ang tatlo ay tahimik lang si Emmanuel na pinagmamasdan ang kagandahan ni Gemma. Nang sumunod na araw, bumili si Gemma ng tinapay sa bakery nila. Sinabi ni Gemma na gusto nitong masubukan gumawa ng tinapay, kaya pinapasok siya ni Emmanuel sa kusina para turuan. Nainitan si Gemma habang nagmamasa ng tinapay, kaya tinanggal nito ang kanyang jacket. Hindi tuloy maiwasan ni Emmanuel na titigan ang katawan ni Gemma na napakalinamnam. Ilang kababaihan ang bumisita sa bahay nila Gemma ng sumunod na araw. Humanga si Gemma sa ganda ng pangangatawan ng isang babae, kaya tinanong niya ito kung ano ang kanyang sikreto. Sinabi naman ng babae ang klase ng ehersisyo at diet na ginagawa niya. Kaya sinimulan na rin ni Gemma mag-diet sa pagkain at mag-workout. Nasalubong ni Emmanuel si Gemma at tinanong niya ito kung bakit hindi na ito bumibili ng tinapay sa kanila. Sumagot naman si Gemma na nagpapaganda siya ng katawan kaya kailangan niyang mag-diet. Nang paalis na si Gemma, bigla itong napasigaw kaya nilapitan niya ito para tanungin kung ano ang nangyari. Sumagot si Gemma na may insekto sa loob ng kanyang damit. Binuksan ni Emmanuel ang damit niya para alisin ang insekto. Sinabi ni Emmanuel na isang nakakalasong insekto ang kumagat sa kanya, kaya kailangan niyang sipsipin ang lason sa katawan ni Gemma. Kaagad naman pumayag si Gemma kaya mapapasana all ka talaga. Mabuti na lang at hindi sa pagitan ng hita ni Gemma kumagat ang insekto.
Jackpot sana yon. Habang sinisipsip ni Emmanuel ang katas ni Gemma, este yung lason pala. Isang binata na nagngangalang Marco Jonyo ang nakakita sa kanila. Lumapit ito at tinanong kung ano ang ginagawa nilang dalawa. Habang ipinapaliwanag ni Emmanuel ang nangyari ay biglang nawala ng malay si Gemma. Dinala nila ito sa ospital gamit ang sasakyan ni Marco. Pinauwi rin kaagad ng doktor si Gemma pagkatapos painumin ng gamot. Habang nasa biyahe, titig na titig si Gemma kay Marco na para bang tinitigasan. May titi pala. Nang sumunod na araw, aksidenteng nakita ni Marco si Gemma at sinimulan niya itong kausapin. Sa hindi kalayuan ay pinagmamasdan sila ni Emmanuel at iniisip niya kung ano ang kanilang pinag-uusapan. Nahalata kaagad ni Emmanuel na pinagnanasaan din ni Marco si Gemma. Nawalan tuloy siya ng pag-asa na makaka-score pa siya sa asawa ng kapitbahay niya. Okay din. Isang araw ay sinabi ni Paolo na nag-imbita siya ng mga panauhin sa susunod na araw. Kaya inutusan niya si Gemma na bumili ng alak na iinumin nila. Nakasalubong ni Gemma si Marco sa loob ng Save More. Binanggit niya na may magaganap na pagdiriwang sa bahay nila, kaya tinulungan siya ni Marco na pumili ng masarap na inumin. Kinabukasan ay nakita ni Emmanuel si Gemma habang nagmamaneho. Sinundan niya ito dahil sa pag-aakala na pauwi rin si Gemma sa bahay nila. Subalit napansin niya na iba ang direksyon na dinadaanan nito. Laking gulat niya tuloy nang makita niyang papunta pala si Gemma sa bahay nila Marco. Pakiramdam tuloy ni Emmanuel ay may ginagawang milagro ang dalawa. Habang naghihintay siya sa labas ay napag-isip-isip niya na wala naman sigurong ginagawang masama ang dalawa, kaya umalis din siya kaagad. Kinagabihan ay dumalo si Emmanuel sa party na ginanap sa bahay nila Gemma. Habang pinagmamasdan ni Emmanuel si Gemma, napansin niya na may chikinini ito sa leeg. Yari na, lalo tuloy siyang naghinala na nagbayuhan silang dalawa ni Marco nung araw na yon. Nang sumunod na araw ay nagkasalubong sila ni Marco. Tinanong niya ito kung kamusta ang kanyang pag-aaral. Sumagot si Marco na hindi siya makapag-concentrate ngayon, kaya iminungkahi ni Emmanuel na tawagan nito ang kanyang nobya at magpatulong siya para meron siyang inspirasyon. Sumagot si Marco na gagawin daw niya ang ipinayo ni Emmanuel. Habang naglalakad pa uwi, napansin niya si Gemma na paalis ng bahay. Palihim niya itong sinundan at nakita niya na papunta na naman ito sa bahay nila Marco. Nakita niya nga mula sa bintana na nakapatong si Gemma kay Marco na talaga naman. Yummy! Nakaramdam ng galit si Emmanuel. Gusto niyang kausapin si Gemma para pagsabihan na itigil na nito ang maling ginagawa niya. Pero naisip niya na baka masira ang kanilang pagkakaibigan kapag pinagsabihan niya si Gemma. Kaya nagdesisyon si Emmanuel na manahimik na lang. Nang sumunod na araw, pumunta si Gemma sa kanilang bakery upang bumili ng dalawang tinapay. Binanggit ni Gemma na nasa London ang asawa niya ngayon at mananatili doon ng ilang araw. Dahil sa pagmamadali ay nakalimutan ni Gemma ang isang tinapay. Dinala ito ni Emmanuel sa kanilang bahay. Kaya pala nagmamadali si Gemma ay naghihintay doon ang galit na tarugo ni Marco. Nakita na naman niya mula sa bintana na nagtatampisaw ang dalawa. Narinig din niya na pinag-uusapan ng dalawa kung gaano nila kamahal ang isa't isa. Subalit alam ni Emmanuel sa sarili niya na ginagamit lang ni Marco ang napakalinamnam na katawan ni Gemma.
Habang nakatulala si Emmanuel ay lumapit ang asawa niya at sinabi nito na parang napakasaya ni Gemma kahit nasa London ang asawa niyang si Paulo. Kahit nakabalik na si Paulo sa kanila, patuloy pa rin ang paglabas ni Gemma. Nang muling lalabas si Gemma, tinanong ni Paulo kung saan ito pupunta. Sumagot naman si Gemma na may bibilhin lang. Talaga ba? Pero paglabas ni Gemma ay dumiretso ito sa likod. Nagpalit siya ng kaakit-akit na kasuotan bago dumiretso sa bahay nila Marco para magpahukay. Sarap nun. Nang makarating doon, kaagad nitong tinanggal ang damit niya para patigasin ang tarugo ni Marco. Yummy. Sinabi ni Gemma na isang oras lang sila pwedeng magsama kaya bayuhin na daw ng bayuhin ni Marco para makarami. Habang nagbabayuhan sila ay aksidenteng nabasag ni Gemma ang isang estatwa. Nagalit si Marco at sinabi nitong iyon ang paboritong estatwa ng kanyang ina. Sinabi ni Gemma na ang kanyang asawa ay magaling na karpintero at kaya nitong ayusin ang estatwa. Siyempre, tuloy pa rin ang bagong taon na talaga naman. Mapapasana all ka na lang. Panoorin mo yung buong movie at siguradong magagalit si Tarugo sa makikita nito. Pagkatapos ng napakainit na tag-ulan ay sinabi ni Gemma na babalik na sila ng asawa niya sa London. Tinanong niya si Marco kung nais ba nitong sumama sa kanya. Sinabi naman ni Marco na susundan niya si Gemma kahit saan ito magpunta. Kasi nga naman, nang sumunod na araw, pumunta si Gemma sa bakery ni Martin at sinabi nito na lilipat na sila sa London. Samantala, sa bahay nila Marco ay bumisita ang nanay nito. Tinanong rin nito kung nasaan ang paborito niyang estatwa. Pinagalitan rin niya si Marco dahil napapabayaan na nito ang pag-aaral niya. Muli na naman niyang naalala ang kanyang paboritong estatwa at galit na tinanong kung nasaan ito. Sinabi ni Marco na ipinagawa niya ito sa isang karpintero dahil may konting gasgas. Pagtapos nun ay sinabi ng nanay niya na babalik na ito sa Paris kasama siya. Habang nag-uusap sila, nakatanggap ng mensahe si Marco mula kay Gemma at sinabi nito na pupunta daw siya sa kanilang bahay. Sinagot naman ni Marco si Gemma at sinabi nito na huwag munang tumuloy dahil nandoon ang kanyang ina. Sinabi rin ni Marco na hindi na siya makakasama sa kanya sa London dahil babalik na sila ng nanay niya sa Paris. Napaiyak na lang si Gemma nang mabasa niya ang mga sinabi ni Marco. Nang sumunod na araw, pinuntahan ng nanay ni Marco si Paulo. Sinabi niya na kukuhanin na niya ang estatwa na ipinagawa ng kanyang anak na si Marco. Sumagot naman si Paulo na walang ipinapagawa sa kanya si Marco dahil doon ay nagkasagutan sila. Pagkatapos nilang magkasagutan, ibinigay nito ang kanyang calling card kay Paulo bago umalis. Isinama na rin nito si Marco na ikinatuwa naman ni Emmanuel. Nang araw ding yon, tinanong ni Paulo si Gemma kung bakit ito malungkot. Sinabi ni Gemma na may gusto siyang aminin. Hindi pa man nagsasalita si Gemma ay alam na ni Paulo na nag-ibong Adarna si Gemma, naiputan sa ulo kumbaga. Dahil dito, kaagad nag-empake si Paulo at iniwan niya si Gemma. Lumipas ang ilang araw, nakita ni Emmanuel ang aso ni Gemma at dinala ito sa kanila. Inanyayahan ni Gemma si Emmanuel na pumasok muna sa loob ng bahay. Ipinakita ni Gemma kung anong kulay ang panty niya.
Joke lang. Ipinakita ni Gemma kay Emmanuel ang sulat na galing sa nanay ni Marco. Nakalagay sa sulat na idedemanda nito si Gemma kapag hindi ibinalik ang paborito niyang estatwa. Tinanong niya si Emmanuel kung ano ang dapat niyang gawin. Sumagot si Emmanuel na mag-iisip muna siya kung paano nila masosolusyonan ang problema. Nang sumunod na araw, binisita si Gemma ng dati niyang nobyo na si Patrick. Humingi ito ng kapatawaran sa lahat ng mga nagawa niya kay Gemma. Hindi nagtagal ay nagdesisyon sila na magsamang muli. Isang araw ay nakita ni Emmanuel na naghahalikan si Patrick at si Gemma. Dahil sa nakita ay napagtanto ni Emmanuel na isang paru-parong ligaw si Gemma. Haliparot at wala sa tamang pag-iisip kumbaga, pero yummy pa rin. Habang kumakain ng dalawa ay bigla na lang sinabi ni Gemma kay Patrick na kalimutan na niya ang lahat ng nangyari sa kanila at ayaw na rin niyang makita pa ang pagmumukha ni Patrick. May tama talaga, pero yummy pa rin. Pagkatapos ng pag-uusap nila ni Patrick ay tinawagan niya si Paulo para sabihin na mahal na mahal niya ito. Bumalik naman si Patrick sa bahay ni Gemma at inalok nito si Gemma na sumama na sa kanya pabalik ng London. Nung araw na yon ay pauwi rin si Paulo sa bahay nila para makipagbalikan kay Gemma. Nang sumunod na eksena ay makikita nating dumating din si Emmanuel sa bahay nila Gemma. Subalit inabutan niyang nakahandusay si Gemma at wala nang buhay. Nandoon din sa bahay sina Patrick at Paulo. Tinanong ni Emmanuel si Paulo kung ano ang ikinamatay ni Gemma. Sumagot si Paulo na ayon sa mga pulis ay may nakita silang tinapay na nakabara sa lalamunan ni Gemma kaya hindi ito nakahinga. Grabe naman yung tinapay na yon. Pagkatapos ng libing ni Gemma, kinausap ni Emmanuel si Paulo at sinabi nitong namatay si Gemma dahil sa kanya. Buhay pa daw sana si Gemma kung hindi niya ito binigyan ng tinapay. Subalit sumagot si Paulo na siya ang dahilan kung bakit namatay ang kanyang asawa. Dahil nang umuwi siya, naabutan pala niya sina Patrick at Gemma sa napakasamang posisyon. Inakala tuloy ni Paulo na binobomba ni Patrick ang palaisdaan ng asawa niya. Hindi niya alam na nabilaukan pala si Gemma ng tinapay kaya tinutulungan lang pala siya ni Patrick. Hindi daw sana namatay si Gemma kung hindi niya inaway si Patrick at pinigilan sa ginagawa nito. Maya-maya pa, umamin naman si Patrick na siya ang dahilan. Sinabi nito na hinalikan niya si Gemma sa leeg habang kumakain ng tinapay kaya ito nabilaukan. Pagkatapos ng kanilang pag-amin sa isa't isa ay sabay-sabay na rin silang umuwi. Samantala, sinisisi rin pala ni Marco ang kanyang sarili sa pagkawala ni Gemma. Hindi daw sana nangyari ang lahat ng ito kung hindi siya nakipagrelasyon kay Gemma. Laging tatandaan na ang pagsisisi ay palaging nasa huli. Kaya bago magawin ang isang bagay ay pag-isipan mo muna ng mabuti. Dito na nga po nagtatapos ang kwento tungkol sa dating kapitbahay ni Emmanuel na si Gemma Bowberry na napakayami. Sa huling eksena ay makikita nating itinigil na ni Emmanuel ang pagbabasa ng diary. Lumapit naman sa kanya ang anak niya at sinabi nito na may bago silang kapitbahay na mag-asawa rin. Lumabas si Emmanuel para tingnan ng mag-asawa at nakilala nga niya ang babae na medyo yummy na naman. Ang pangalan ng babaeng ito ay Hannah Quinicio na magbe-birthday ngayong November fifteen. Maligayang kaarawan sa'yo, Hannah Quinicio, na pinakayami sa lahat. Mabuhay ka hanggat gusto mo.
Rom Fajardo na napakapogi, shout up sa'yo. Ryan Darbe na ubod ng pogi, shout up sa'yo. De San Isidro mula sa Albay, shout up sa'yo. Jan Puro na napakapuro, shout up sa'yo. Kabiyahe Vlogs na ubod ng pogi, shout up sa kapitbahay mo na hindi chismoso at chismosa. Greg Dagpi na napakapogi, shout up sa'yo. J C three na napakalibog, shout up daw sa asawa niyang si Ash na napakalinamnam. Uuwi na raw siya sa November fifteen, hugasan mo daw at siya na ang bahala. Joke lang, magkaroon nawa kayo ng masaganang buhay at asawang yami. Humayo kayong lahat at bawas-bawasan nyo ang pagpaparami. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na lokohan. Salamat po.